Sir Narrator, ako po si Albert Antonio. Kwento po ito tungkol noong magkayayaan kami ng aking mga katrabaho sa may pabrika dito sa may Plaridel, Bulacan para magkainuman. Pero isang napakalungkot na balita ang isiningit ng isa naming kasamahan tungkol sa katrabaho naming kasalukuyang nagluluksa dahil sa pagpanaw ng mahal niya sa buhay. Kung kaya ang nauna sanang planong masaya na inuman ay mauuwi sa pakikiramay at magdamag na paglalamay.
Lo? Eh, magkaiba naman kasi yung usapan natin eh, di ba? Yung usapan natin pare, inuman, hindi lamayan. Bakit? Doon ba may pasabog na diskuhan ng budots? May babaeng sumasayaw, may malamig na beer, at masarap na pulutan.
Sus mio, kung yan lang pala yung pinoproblema mo eh. Aba, meron. Sabayan mo yung mga umiiyak doon sa may patay. Lagyan mo pa ng tono, ng My Way. Sumayaw ka na din doon sa may gitna. Sabihin mo, ganun yung ritual nyo sa may tribo nyo. Tapos, pulutanin mo yung sopas habang tinatagayan ka namin ng kape sa may lamayan. Gusto mo malamig? Lagyan mo ng yelo.
Eh, Mencho naman eh. Iba naman kasi yun. Iba yung napag-usapan natin na mag-beer house tayo eh. Sabihin mo na kasi sa kanila. Bukas na lang sila makipaglamay. Ang tagal natin pinalano to. Nag-ipon ako ng sweldo ko eh.
Ay nako Albert, kung sa inyo, linggo-linggo may lamay.
Ba yan?
Dito ay minsan lang. Minsan lang tayong dadayo. Ikaw bahala. Basta kami makikiramay.
Ay, ano ba yan? Ang KJ-KJ naman kasi.
Nawala na akong nagawa pa kundi ang sumama na lamang. Pagkarating ay agad kaming niyaya para sumilip sa may patay. Dala ng aking inis, tumanggi ako. Aminadong wala talaga sa kalooban ko ang pagparito. Kaya ikako ay nagkunwari na lamang akong takot sa may patay.
Hindi pa man lumilipas ang 5 minuto, ay dama ko na agad ang pagkabagot, kaya pumunta na ako sa isang sulok. Minasdan ang buong paligid. Tambak ng mga matatandang nagbubulungan. Mga kalalakihang hindi pa yata naghahapunan, kakatanghod sa pakikipagsugalan. Kung kaya ay dinukot ko ang aking bulsa para manigarilyo. Ngunit hindi gumagana ang hawak kong panindi. Nagpalingon-lingon ako at nakita ko ang isang posporo doon malapit sa may ilaw, katabi ng kulay puting kabaong. Kung kaya ay napakamot na lamang ako dahil sa tambak ng mga tao. Lumakad ako ng bahagya para humanap pa ng malapit na tindahan. Nang may makita akong matanda. Isang matandang babae na may hawak na posporo at kandila. Na siguro malamang ay isa itong kamag-anak o malapit na kapitbahay at makikipaglamay. Wala na akong naisip pang ibang paraan lalo nang makita ang isang tindahan na may mga chismosang nagtutumpukan. Dahan-dahan ko itong nilapitan, saka matipid akong ngumiti para ikako ay makikisindi. Pero tahimik lamang ang matanda habang ito ay kung saan ay nakatulala.
<laughs> Manang, Manang, kako eh, pwede? Pwede ho bang makisindi? <laughs> Manang, <laughs> Manang, Manang, ayun, salamat. <laughs>
Walang imik. Hindi lumilingon. Marahan na iniabot ng matandang babae ang hawak nitong posporo. Pero habang nagsisindi, napalihis ako ng bahagya. Namamatay kasi ang ningas ng posporo dahil sa paghinga ng matanda. Iniisip ko na baka dahil ika nga ay nabuburyong din ang matanda, ay ako naman ang pinagdidiskitahan nito habang nagsisindi ng aking sigarilyo. Nawari, hinihipan ito.
At nang tuluyan ng masindihan ang aking sigarilyo, ay napahikab na lamang ako. Ngunit, nang muli ko nang ibabalik ang posporo, ay natigilan ako. Biglang nawala ang katabi kong matandang babae. Hindi ko alam kung saan ba ito biglang nagpunta. Pero kahit saan man ako lumingon, ay talagang hindi ko na ito makita. At nang tuluyan na akong mainip na dinadapuan ng pagkaantok, ay nagaya na ako upang kami ay umuwi. Na mabuti na lamang at sila ay pumayag naman na kami ay matuloy na sa naunang usapan. Ngunit, uuwi na daw sila dahil 3:00 na ng madaling araw ng mga oras na iyon at tiyak na ang aming maaabutan na lamang daw ay mga hanap-away na lasinggero at tira-tirang babae.
Eh, ikaw bahala. Mukhang alak na alak ka naman na eh.
Ano ba yan?
<laughs>
Ang KJ-KJ naman kasi.
Oh, Albert, may oras pa oh. Ikaw din. Sayang naman yung mga maabutan mo doon.
Che! Sa susunod, pag ikaw ang mag-ayaya, kala mo ha, gagantian din kita.
Tandaan mo yan ha. Sus naman to. <laughs> Sige na, punta ka na doon. <laughs> Baka maabot ang may-ari. Okay, mga janitor, naghuhugas na ng plato.
Che!
<laughs>
Sa aming paglalakad, papalabas ng mahabang malaiskinitang kalsada, ay di naiwasang mapagkwentuhan ng aking mga kasamahan ang nakakaawang sinapit ng mahal sa buhay ng nagdadalamhati naming katrabaho. Sapagkat, ika ng mga ito, isang gabi, isang biglaang brownout ang naganap sa kanilang lugar. Naiwang mag-isa sa bahay ang may edad at may sakit na ina ng aming katrabaho. Nasa pag-aalala sa pag-uwi ng kanyang anak ay walang maaabutang pagkain. Sumubok itong bumangon upang makapagluto. Subalit, nadulas at nabagok ang ulo kakahanap ng kandila at posporo.
At nang marinig nga ng mga kapitbahay ang nakakapangilabot na malakas na pagkalabog, ay agad nilang tinungo ang matanda na hindi sila nagkamali. Nadisgrasya nga ang kaawa-awang matanda. Inabutan nila ito doon sa may madilim na sulok. Nakahandusay, naliligo sa sariling dugo. Hinahabol ang hininga. At dito, biglang nagtaasan ang aking mga balahibo. Dahil nang maalala ko ang kaninang matandang babae na may hawak ng kandila at posporo. Dala ng nerbiyos, inusisa ko kung ano nga ba ang itsura ng ina ng aming katrabaho. Na napailing pa ang aking kasama dahil naroon na daw ako kanina. Bakit hindi ko man lang daw naisipang sinilip ang aming sadya ng pagpunta? Kung kaya, walang sali-salita, nagmamadali akong bumalik doon sa may lamayan upang silipin ang itsura ng patay na kasalukuyang nakahimlay. At pagkarating ay halos himatayin ako dahil sa aking nakita. Sapagkat hindi po ito ang kaninang nagpahiram ng hawak na posporo, kundi ang katabi nito sa may larawan ng babaeng matanda na matagal na ding patay.